Katuwaan lang, nagpasuri si Brixton sa kaibigang doktor bago nagpakasal kay Alora. Ang resulta ng pagsusuri, hindi siya maaaring magkaanak. Hindi siya magiging ama kailanman. Inilihim niya iyon kay Alora. Natuloy ang kasal at nagsimula silang mamuhay ng maligaya. Noon sumambulat ang bomba. Nagdalantao si Alora. Nagsimula ang ritual na iyon, may tatlong buwan na ang nakalilipas. Ritual na sa tuwina ay inaasam at pinananabikan ni Lieutenant Brixton Leoncio. Pauupuin siya ni Alora sa city na di kalayuan sa kanilang telebisyon. Ikakatang ang mga paa niya sa kandungan nito at masuyong aalisin ng combat shoes o kaya naman ay ordinaryong sapatos. Bago alisin ang medyas, mamasahihin muna ng misis niya ang kanyang mga paa. Ay, napakasarap, sasabihin niya. Idamay mo na rin ang ibang parte ng katawan ko, honey. Tatalima naman si Alora. Tatanggalin niya ang pang-itaas na uniforme ni Brixton hanggang sa kamiseta na lamang o sando ang suot nito. Pipisil-pisilin sa batok at balikat ang lalaki, pababa ng pababa sa bandang likod. Mapapabuntong hininga si Brixton. Lahat ng pagod niya sa maghapong pag-duty sa Camp Aguinaldo ay parang pinapalis ng malalambot na palad ni Alora. Muli siyang maglalambing sa may bahay. Ibaba mo pa kaya ng konti, honey? Hmm? Sa silid sila magtatapos, sa kama. Doon ang huling hantungan ng ritual na sa araw-araw na ginawa ng Diyos ay kapwa nila hindi pinagsasawaan. Ngunit sa unang araw na iyon ng Abril, sa unang pagkakataon mulang ikasal sila, hindi na pagtuunan ng pansin ni Brixton ang hinggil sa kanilang ritual. Lahat ng kanyang atensyon at konsentrasyon ay hinigop ng sorpresa ni Alora. On the way na ako, honey. Ngiting-ngiting pagbabalita ni Alora sa asawa. Two months na sabi ng doktor. Parang pagal na pagal na ibinagsak ni Brixton ang lahat ng bigat ng katawan sa paboritong city. Tulig na tulig siya sa nalaman. Nagtataka namang nilapitan ni Alora ang kabiyak. Nagtungo sa bandang likod nito at yumapos dito. Hinalik-halikan sa batok. Nakalimutan na rin ang tungkol sa ritual. Bakit parang hindi ka natutuwa, honey? Hindi kumibo si Brixton. Nangungulimlim na mabuti ang kanyang mukha. Kung ano man ang iniisip, ay siya lamang ang nakakaalam. Parang nangangarap naman nagpatuloy si Alora. Kapag lalaki ito, aniyang nakasapo ang isang kamay sa sinapupunan, isusunod natin sa pangalan mo. Okay ba yan sa'yo, honey? Hindi pa rin umiimik si Brixton, ngunit kapansin-pansing mas madilim na ngayon ang mukha.
Kapag babae naman, isusunod ko sa pangalan ng nanay ko. Lorena Angela. Ang ganda, no? Lorena Angela Leoncio E. Martinez. Pagkasabi noon ay pinupog niya ng pinupog ang batok ni Brixton. Marahas na kinalas ni Brixton ang mga braso ng asawang nakaukyabit sa kanya. Padaskul na tumayo at ubos lakas na sinipa ang misitang nasa harapan. Namangha si Alora nang hilakbot, ilang saglit na hindi nakapagsalita. Tinuro ni Brixton ang babae. Sino ang ama niyan? Lalong nahindik si Alora. Brixton, huwag mo akong dadaanin sa drama dahil hindi mo ko makukuha. Nanginginig ang boses na sumagot ang babaeng aandap-andap ang loob. Ano bang pinagsasasabi mo? Hindi kita maintindihan, honey. Nagmamaang-maangan ka pa, kayong kasasabi mo lang sa akin nagdadalang tao ka. Oo, at ikaw? Lumagapak ang palad ni Brixton sa mapulang pisngi ni Alora. Lalo nang naging mapula ang mukha ng babae. Sinungaling. Napaiyak na si Alora. Hindi ako nagsisinungaling sa'yo. Ikaw ang ama nito, Brixton. Bakit mo naman iniisip na pinagtaksilan kita? Hinawakan ni Brixton ang magkabilang balikat ng kabiyak. Bakit ko iniisip? Gusto mong sabihin ko sa'yo ang totoo? Gusto mo? Hindi umimik si Alora. Tuloy lang sa mapait na pag-iyak. Isinalya ni Brixton ang babae at napaupo ito sa sopa. Baog ako, Alora. Baog ako. At paanong magkakaanak ang isang baog? Napanganga ang babae. Nanlaki ang mga matang chinita. Alam mo ba kung anong gusto kong gawin, Alora? Gusto kitang tadtarin ng pinong-pino. Ibig kitang durugin. Nasusuklam ako sa'yo. Ang iyak ni Alora kanina ay hagulhol na ngayon. Hindi ako nagtaksil sa'yo, Brixton. Ikaw lang ang kaisa-isang lalaki sa buhay ko. Alam ng Diyos yan. Idinamay mo pa ang Diyos. Hindi ka ba kinikilabutan, Alora? Nilapitan ni Alora ang lalaki. Yayapos ngunit pagsayad na pagsayad ng mga kamay niya sa braso ni Brixton ay buong das na pinalis iyon ng huli. Huwag mo akong hawakan. Nandidiri ako sa'yo. Nagpalahaw na si Alora. Wala akong kasalanan sa'yo. Hindi ko alam ang sinasabi mo. Birhen ako nang makuha mo, Brixton. Birhen, birhen. Alam mo yan. Anong malay ko kung may sumasalisi sa akin kapag wala ako rito? Hindi totoo yan. Hindi totoo. Alam mo. Ngunit hindi na narinig ni Brixton ang iba pang sinabi ng asawa. Lumabas na siya ng bahay. Lumulan sa kanyang owner-type jeep at paharurot na umalis. Damang-dama niya ang mabilis na pintig ng puso. Galit na galit siya kay Alora at sa kanyang sarili. Bigla niyang naalala si Dale. So magpapakasal na kayo ni Alora, Brad, ani Dale. Ang Alora ay si Henry naman ang Brad. Doon din naman ang punta namin, di ba, Brad? Bakit patatagalin pa? Baka makalimutan mo ako. Natawa ng malakas So magpapakasal na kayo ni Alora, Brad, ani Dale. Doon din naman ang punta namin, di ba, Brad? Bakit patatagalin pa? Baka makalimutan mo ko. Natawa ng malakas si Brixton. Of course not. Ikaw pa ba ang hindi masasama sa parada? Mutual friend sina Brixton at Alora si Dale Fajardo. Magkababata sina Alora at Dale. Fraternity brothers naman ang huli at si Brixton. Sa kolehiyo nabuo at napanday ng husto ang kanilang samahan na higit pang tumibay nang mapasama sa kanila si Dickie Arevalo. Si Dickie na itinuturing nilang nerd sa grupo ay naging fraternity brother din ni na Brixton at Dale nang lumaon. Unang nanligaw kay Alora si Dale at batay sa prinsipyong all is fair in love and war, nanligaw rin si Brixton sa dalaga. Si Dickie ang naging scorer sa labanang pinagwagian ni Brixton. No hard feelings, Brad. Ani Brixton kay Dale matapos nilang mabatid ang naging desisyon ni Alora. No hard feelings, sabi naman ni Dale. Ganun talaga eh. Isa lang talaga sa atin ang suswertehin. Magdamag silang nag-inuman kasama si Dickie ng gabing iyon. Nasa ikatlong taon na sila ng B S Chemistry nang iwan ni Brixton ang pamantasan. Bakit? Nagtatakang tanong ni Alora. Magsiship ka ba ng course o lilipat sa ibang school? Pareho, nakangiti na nanabik na sagot ni Brixton. Nakapasa ako sa entrance exam ng P M A. Sa Fort del Pilar na ako mag-aaral, honey. Hindi mo man lang nabanggit sa akin na may balak kang pumasok sa military. May pagtatampong maktol ni Alora sa nobyo. Dahil balak nga kitang sorpresahin. At pinupog ni Brixton ng halik ang mapulang pisngi ng nobyo. Magiging mista na ang boyfriend mo. Magkakahiwalay tayo. Pansamantala lang naman eh. Malulungkot ako. Susulatan kitang madalas. Araw-araw gusto mo? Huwag kang magsalita ng ganyan. Baka umasa ako. O sige, weekly na lang. Pinong kurot na lang ang ginanti ni Alora. Noon lang niya ipinahiwatig ang atubiling pagsang-ayon. Nanamlay rin si Dale at Dickie nang malamang mahihiwalay sa kanila si Brixton. Sayang, paghihimutok ni Dickie. Cum laude standing ka pa naman, Brad. Okay lang iyon, ani ni Brixton. Mas trip kong maging P M A eh. Hindi na magbabago ang isip mo, Brad. Wika naman ni Dale. Alalahanin mong mas masarap ang nasa air-conditioned lab kaysa ginugulpi ng upperclassmen. Kinabog ni Brixton ang dibdib. Ala Tarzan, desidido na ako, Brad. Tuloy-tuloy na ito. Tuloy-tuloy na nga iyon. Pumasok sa Akademya Militar si Brixton at nagtapos ng kasama sa sampung pangunahing kadete ng kanilang batch. Nang pamiliin kung aling sangay ang hukbong sandatahan ang nais niyang paglingkuran, pinili ni Brixton ang Philippine Army. Si Alora sa kabilang banda ay naging detail woman sa isang progresibong pharmaceutical company. Kasabay noon, nagtuturo rin siya sa pamantasang pinagtapusan, tatlong araw sa loob ng isang linggo. Hindi nalalagot ang komunikasyon nina Brixton kahit sa mga panahong kapwa sila abalang-abala. At habang lumalaon, ang pundasyon ng kanilang relasyon ay tumatag ng tumatag.
Ang nerd si Dickie ay nagpakadalubhasa naman sa organic chemistry. Kasabay ng pagtatamo niya ng P H D sa larangang iyon, naging laboratory research chief siya sa kumpanyang pinaglilingkuran din ni Alora. Nagtuloy naman sa medical school si Dale at ilang taon ang nakalipas ay nakabitin na ang M D ang pangalan. Naging chief of medicine muna siya sa isang kilalang ospital bago minabuting magtayo na lamang ng sariling klinika. Si Dale ang unang nakaalam ng planong pagpapakasal nina Brixton at Alora. Gusto kong samantalahin sa Camp Aguinaldo ako naka-assign para naman mahaba-haba ang honeymoon natin, Alora, nangingiting wika ni Brixton sa kanyang kaibigang doktor. Ngumiti rin si Dale ngunit hindi nahalata ni Brixton na may pait sa ngiting iyon. Ikaw ba'y talagang preparado na sa pagsasama, Brad? Ano ba namang tanong yan? Eh di kasi naman. At nagtawa nang nagtawa si Brixton. Hinugot ni Dale ang isang drawer. Naglabas ng isang kahang Marlboro Light at Zippo Lighter. Inalok ang kaibigan. Natatawang kumuha ng isang stick si Brixton. Ikaw lang ang kilala kong doktor na naninigarilyo. Okasyon na lang naman ang paninigarilyo ko. Nakatingin sa malayo si Dale. Kapag may kaharap ka lang na smoker, kapag malungkot ako. Mm-hmm. No kidding. Tinitigan ni Brixton ang kaibigan at nasilip niya sa likod ng business nito ang isang pares ng malulungkot na mata. Dati nang malalam naman ang mga mata ni Dale, matang Garfield. Ngunit noon lang napuna ni Brixton ang kakaibang lungkot sa mga iyon. May, may suggestion nga pala ako sa iyo, Brixton. Iyon naman ay kung papayag ka lang. Ano yun? Bibigyan mo ako ng tips para sa first time namin ni Alora? Biro ni Brixton. Muli ay mapait na nangiti ang doktor. Baka kako gusto mong magpa-check up muna. Check up? I'm physically fit, Brad. I'm as strong as a... Kaya nga ang sabi ko suggestion lang naman. Idinuldul ni Dale ang mahaba pang sigarilyo sa ashtray. Nasa sayo naman yun kung ayaw mo. Well, hindi naman sa ayoko. Hindi ko lang makita ang punto. Dediretsuhin na kita, Brixton. Mabibigyan mo ba ng anak si Alora? Napakamot ng ulo si Brixton. Ano ba namang tanong yan, Brad? Di ba't sabi ko naman sa'yo malakas pa ako sa kalabaw? Ito bang tipo kung ito'y magbubuga ng blankong bala? Wala naman sa tipo yun eh. Wala rin sa lakas ng katawan natin. O sige, sige. Wala na akong sinabi. Magpapacheck up ako. Kailan ko naman malalaman ang resulta? Namumugik sa tawang binatang militar. Kaswal na sumagot ang doktor. Sa lalong madaling panahon. Sa lalong madaling panahon ay kinabukasan. Pagdaan ni Brixton sa klinika ng kaibigan, sinabi na ni Dale sa kanya ang resulta.